Yun, happy 800 subscribers. Salamat sa pagbigay ng bagong isda ngayon at salamat po kay Sir Nature's Up ang nagpasimuno nito. Salamat sa iyong pagsuporta sa aking channel po at pagbigay ng banana. At hindi ko namalayan yung pagdating ng 800 subs kasi tulog ako at parang na kapuyan ko kay ako sa work kanina, yun, naglaba, tapos yun, parang totally bagsak ako. So yun, ngayon nakabangon ako at ang sarap ng tulog. Yun, at na-surprise ako sa binigay ni Sir, naging 800 na po. Yun, thank you very much po. Salamat po kay Nature Up. Yun ang nagbigay ng motivation at yun, salamat po. Thank you very much kay Nature Up. Yan, thank you po. At muli po ay nasiyahan si Louiesblogging ngayong araw na ito. Thank you very much.